Magandang buhay sa ating lahat, mga kaibigan. Nandito tayo sa shotgun ngayon at puputukan natin ang skid machine. After shoot. Okay. So, ibig sabihin, pagka sabi ako ng go signal, release po ang machine ng isa, tapos pagkaputok ko, re-release ulit ng isa.
Okay.
Okay. Shoot target.
Bono, bono.
So, bigyan mo ako ng machine 6.
6.
Skid siya.
After shoot, ha?
Okay. Shoot target, ah.
Very good. Bono, bono.
Yan. Perfect po ang ating apat na target na pinutukan. Perfect po lahat. Yan, maraming salamat sa inyong panonood. Hindi po tayo professional dahil hindi naman ako dito sa shotgun. Sa pistol ako at rifle. Pero kahit paano, sa basic, natutunan din. Natutunan tayo sa basic. Maraming salamat sa inyong panonood at ito nga po pala si Junsahay Bert na lagi nagsasabing God bless us all.